Ibinaba na ang mga hatol sa mga pulis Navotas na sangkot sa pagpatay sa binatilyong si Jemboy Baltazar noong August 2023. Kaugnay niyan, nasa linya si Mon Gualvez. Mon, anong update? Mon? Mon, can you hear me?
Cheryl, mula sa anim na pulis na sinampahan ng kasong murder, isa rito ang hinatulan ng guilty sa kasong homicide, habang apat ang kinasuhang guilty naman sa illegal discharge of firearms at isa naman ang napawalang sala. Itong isang nasampahan ng homicide ay si Police Staff Sergeant or dating Police Staff Sergeant Jerry Maliban, habang yung mga nasampahan ng kaso or nahatulan ng kasong paglabag nga sa illegal discharge ay sina Police Staff Sergeant Antonio Bugayong, PMS Roberto Balais Jr., Police Staff Sergeant Nico Pines Esquilon, Police Corporal Edmard Jade Blanco at Patrolman Benedict Mangada. Just to correct, no, yung napawalang sala pala ay si Police Staff Sergeant Antonio Bugayong. Again, recap lamang, mula sa anim na pulis, isa ang na-acquitted, isa naman ang nahatulan ng guilty sa homicide at apat yung nahatulan naman ng illegal discharge of firearms lamang.
Mon, ano yung paliwanag ng korte kung bakit napawalang sala yung isang pulis?
Oo, itong si Police Staff Sergeant Antonio Bugayong, ito nga yung napawalang sala. Ang sinasabi kasi dito, out of the six policemen na nasampahan ng kasong murder, yung lima eh may admission na sila ay nagpaputok ng baril. At maliban lamang dito nga kay Police Staff Sergeant Antonio Bugayong Jr. So talagang napatunayan na hindi siya nagpaputok ng baril nang mangyari itong krimen. So yun yung isang basis at talagang pinaka naging dahilan kaya siya na-acquit o napawalang sala dito, Cheryl.
August 2023 nang nangyari yung pamamaril. Tapos in just a matter of months, ano, may resolution na ang kaso. Ano yung naging susi dito sa mabilis na pagresolba? At satisfied ba dito ang pamilya ng biktima? Nakuhanan na ba natin sila ng reaksyon?
Oo, continuous trial yung terminology na ginamit at sinabi sa atin ng Clerk of Court kanina ng Branch 286 ng Navotas RTC, no? Dahil tuwing Lunes, Martes at Biyernes kada linggo, eh nagsasagawa sila ng hearing. Kaya naman naging mabilis yung takbo ng pagdinig at nakapaglabas nga ng resolusyon kagad kaugnay dito sa kasong to. Wala daw pagtrato na may special treatment at hindi porket mainit daw sa media ay talagang namadali, no, yung paglabas nga nila ng desisyon. Sa katunayan, Below 50 cases na lamang daw yung active cases dito sa naturang branch, no? At umaabot lamang daw ng 2 buwan ang mga drug cases nila. Yun yung pinaka sinasabi nila. In terms of the family, masama ang loob, Cheryl, ng pamilya dito sa lumabas na desisyon. Lalong-lalo na yung nanay ni Jemboy na si Rodaliza Baltazar. Ito yung umuwi pa mula Qatar dahil talagang para sa kanya, eh, nawalang saysay, no? Hinahanap talaga niya hustisya, kumbaga, dito sa nangyari sa kanyang anak dahil lumalabas nga 4 na taon lamang ang pinakaparusa dito sa isang napatunayan or guilty sa kasong homicide. 4 to 6 years lamang ang pinakaparusa dyan dahil illegal discharge of firearms, 4 months lamang ang parusa. And then may isa pa acquitted, no? So talagang para sa kanya ay parang naging buhay lang daw ng aso o pusa kung ikukumpara, na tila wala lang daw ang dating sa pinaka naging desisyon nga daw ng korte. Ang pinakamasakit pa eh talagang habang buhay nang wala yung kanyang anak, habang itong mga akusado eh makakalaya din daw eventually. Kaya ganun na lamang yung sakit na kanilang nararamdaman. Hindi pa nakapagbigay ng pinaka-direct statement yung family in terms of what will they do afterwards. Kung ito ba iaapela nila, pag-uusapan daw muna nila ito ng kanilang kampo matapos ngang ilabas yung desisyon ngayong araw ng Branch 286 ng Navotas RTC. Ito ay sa ilalim, no, ni Presiding Judge Pedro Dabu Jr. Cheryl.
Pagdating naman sa kapulisan, ano, yung illegal discharge of firearms, yung ilan to? Apat, ano? Apat yung nakasuhan, hindi ba? At sabi mo, maiksi lamang yung kanilang sentensya, mga ilang buwan lamang. Ibig din bang sabihin itong guilty sa homicide and maging sa illegal discharge of firearms, hindi na sila makakabalik sa serbisyo?
Oo, ito tama, i-explain natin, no, mabilis lang. Yung apat na nahatulan ng illegal discharge of firearms, napatunayan kasi na nagbaril lang sila or bumaril lamang sila sa may tubig, in which yun din yung kanilang parang pinaka-statement, no. Isa lamang ang, kumbaga, galing lamang sa isang baril yung tumama kay Jemboy na kanyang kinamatay, at ito nga ay galing sa service firearm ni Police Staff Sergeant Jerry Maliban. Ang mga ito, Cheryl, kung maalala lang natin, ito yung mga ano na-dismiss, no, sa kanilang tungkulin administratively yung sa kanilang mga kaso, pero again, masyado pang maaga, so they can still appeal for their cases, at in which itong ganitong klaseng development sa kaso eh maaari silang makabalik sa serbisyo if ever na maaapela nila yung kanilang dismissal na hatol naman administratively, Cheryl.
Maraming salamat for the update, Mon Gualvez.